Narinig umano ang mga sundalo ng Russia na nasa frontline na umiiyak at humihingi ng pagkain matapos ma-intercept ang kanilang mga radio messages ng isang British intelligence company. Ipinapakita rin umano sa nakuhang footage ng ShadowBreak International na mababa na ang moral ng mga Russian troops. Sa katunayan, kino-question na rin nila ang kanilang mga command orders at nagrereklamo tungkol sa kakulangan ng mga supplies at pagkain habang sila ay patuloy na nakikipaglaban sa digmaan ni Vladimir Putin sa Ukraine. Sa isang clip, isang Russian na sundalo ang tila galit na nagtanong sa command center tungkol umano sa mga supplies at gasolina. Maririnig na sinabi umano nito na ilang araw na silang nasa Ukraine. Galit siyang nagtanong kung kailan magiging handa ang kanilang mga supplies. Ang mga na-intercept na mensahe na unang inilabas ng The Daily Telegraph ay nagpapatunay na masama na umano ang loob ng ilang mga Russian na sundalo, ayon kay Serhiy Kyslystsia, ang envoy ng Ukraine at isang miyembro ng UN Human Rights Council sa Geneva. Binasa ng malakas ni Kyslytsya ang isang text message na iniulat na ipinadala ng isang Russian na sundalo sa kanyang ina mula sa Ukraine. Ayon sa mensahe, sinabihan umano sila na sila ay sasalubungin ng mga bulaklak, ngunit sa katunayan ay tinawag sila ng mga Ukrainians bilang mga pasista. Ang ina, ayon sa ambassador, ay nagtanong sa kanyang anak kung nagsasagawa pa ito ng mga military drills. Sumagot siya na nasa Ukraine umano sila. Sila ay nasa isang tunay na digmaan. Natatakot din umano siya. Pinaputukan nila ang lahat kahit na mga sibilyan. Ang tanging bagay na gusto umano niyang gawin ngayon ay ang magpakamatay. Ang na-intercept na audio recording at mga mensahe ay naaayon umano sa inilabas na pahayag ng isang senior US defense official na nagsabi na kulang sa karanasan ang mga sundalo ni Vladimir Putin at hindi rin nila alam na sila ay papadala sa isang digmaan.
Sa pagsasalita sa mga reporters sa kondisyon ng anonymity, sinabi ng isang source noong mga nakaraang araw na mga sundalo ni Vladimir Putin ay sumusuko na at kung minsan ay hindi na nakikipaglaban. Idinagdag niya na mga Russian forces ay nagpapakita ng ilang mga palatandaan na sila ay umiiwas sa panganib. Habang ang ginawang pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin ay umabot na ng mahigit 3 linggo, sinabi ng isang opisyal ng Estados Unidos na mga Russian troops ay muling nagsama-sama at muling nag-iisip at sinusubukang mag-adjust sa mga hamon na kanilang naranasan. Maaaring isa ito sa mga dahilan kung bakit halos tumigil noong mga nakaraang araw ang 40 milya na convoy ng mga tangke at armored vehicles na nakita mula sa mga satellite images ng Maxar Technologies malapit sa Kiev. Samantala, maaaring si Vladimir Putin ay hindi na umano naniniwala sa katotohanan habang ang Russian President ay patuloy na nagbibigay ng magkaibang kadahilanan tungkol sa ginawang pagsalakay nito sa Ukraine at iniulat na nag-aaway na rin umano ang mga tauhan niya sa Kremlin ayon sa isang eksperto. Inimbitahan ni Mark Dolan ang dalawang expert guests na samahan siya sa The Big Question segment ng kanyang GB News na palabas para talakayin si Vladimir Putin at ang ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Si Dolan, na dating nagtrabaho sa talk radio, ay sinamahan ng defense correspondent ng Evening Standard na si Robert Fox at ang isang kaalyado ni dating President Donald Trump na si Sebastian Gorka. Sinabi ni Fox na ang diplomasya sa pagitan ng Ukraine at Russia ay walang pag-asa sa mga susunod na araw matapos ang mga iniulat na kaganapan sa Moscow na nagpapakita na tila si Vladimir Putin ay patuloy na lumalayo sa realidad. Ipinaliwanag ni Fox na madalas nilang naririnig mula kay Putin ang kanyang bersyon ng kasaysayan at kung bakit niya ito ginagawa at mukhang hindi umano masyadong mahusay si Putin sa pagbibigay ng tamang paliwanag kung bakit niya sinalakay ang Ukraine. Idinagdag ni Fox na mukhang kinakalaban ni Putin ang ilan sa kanyang sariling mga tauhan at sa katunayan ay tinanggal niya ang pinuno ng Overseas External Intelligence ng FSB at isinailalim umano ito sa isang house arrest. Kwinisyon din ng defense editor ng Evening Standard kung may kakayahan ba si Donald Trump na ihinto ang pagsalakay ni Putin sa Ukraine dahil sinabi umano ng ika-45 Pangulo ng Estados Unidos na hindi sana sinalakay ng Russia ang dating Soviet state kung siya ngayon ang kasalukuyang namumuno sa White House.
Sinabi ni Trump sa isang Conservative Political Action Conference sa Orlando, Florida na tulad ng pagkakaunawa ng lahat, ang kasuklam-suklam na sakuna na ito ay hindi kailanman mangyayari kung ang kanilang halalan ay hindi sinabotahe at kung siya ang naging presidente. Sa pagsasalita tungkol sa tsansa ni Trump na magdala ng kapayapaan sa Europa, sinabi ni Fox na maaring subukan ng dating presidente na makipag-usap kay Vladimir Putin, ngunit napansin niya na unti-unti na umanong nasisira ang pag-iisip ng Russian president. Idinagdag niya na kahit magtangka si Donald Trump na makipag-usap kay Vladimir Putin, maaring hindi umano ito magbibigay ng magandang resulta.